Oh, oh, oh. Ala, sige, fight lang. Okay, so guys, we're going to the bar. Let's go. Mga nag-aabang ng jeep. <laughs> Okay, so mga nag-aabang kami ngayon ng jeep. Okay, so saan tayo pupunta?
Sa puso mo.
<laughs> Hindi. Okay. So guys, this is a family hangout. Ayan, um, mga pamangkin ko at ang bunso kong anak at ang mga kapatid ko, yun kami ang magkakasama. So, ang saya nito. Biro mo, bunso kong anak, makakasama ko na ngayon sa kung saang hangout. Di ba? Dati, kinakarga-karga ko lang. Pero sayang lang, wala yung isa kong anak kasi nasa Batangas si Clarice. Sayang.
Pabebe. Wala! Siyempre ako.
At dahil walang ang car, kaya lakad to the max ang nangyari. Pero masaya.
Picture! Mag-picture din. Post po kami!
May picture, marami na.
Ay, di something tayo. Kasama ka? Ayaw, ayaw na po namin.
Mamaya.
Dito sana kasi malawak. Meron sa likod, meron sa harap.
O, di ba? Mga pamangkin ko lang yan, tsaka anak ko, tsaka mga kapatid ko. Kami lang to.
Kami lang.
Kami lang to.
Hi, vlog! Welcome to my guys!
One of my favorite girl. And the other favorite girls.
My God!
<laughs> Let's go! Okay, so nandito na nga kami sa Forbes Town.
Ate Hilda, anong masasabi mo? Oh, Hilda, you're so beautiful.
Oh, masaya. Pagkakataon na to, ngayon lang to.
<laughs> Mga ladies, say hi!
Please, please.
Hindi siya nag-save. Yan, okay na yan. Hindi. Ay,
Mamaya, iano ko, iharap ko.
teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Wait lang. Pero pag ano yan?
Miss, Miss, say hi. Si Lorena.
Mga dalag, beautiful ladies. Min, ate. Min.
Baby doll.
Lorena. Hilda. Of course. At habang nagsasaya, syempre hindi makakalimutan na mag-food trip. Ang kaso nga lang, dahil nga sa kapos ang budget, kaya nachos na lang ang kinaya. Okay lang yan. At syempre, nag-order din kami ng maiinom, yung kaya din lang sa bulsa.
Ako ang hindi malalasing.
Low budget man at simpleng bonding, ang pinaka-importante ay happy together. O may pang-post pa sa My Day.
Picture na tayo. Picture na. Oh, picture na daw tayo.
Guys! Ayan, di ba ganyan lang siya? Pero malawak yan. Ate Hilda! Isa sa mga dahilan kung bakit kami masaya ay syempre kasama namin si Ate Hilda. Sa wakas, nakalabas din sa kanyang lungga. Eunice! Nick!
Ayun na ako mag-
O ha, sinong mag-aakala na piso lang ang laman ng mga bulsa namin? Ops, ops, may tinamaan na. Naku po, may sumunod pang isa. Mukhang may tama na rin talaga.
At ito nga ang memorable story ng aming pagbabar. At hindi naman kailangan ng big budget para maging masaya.
Ikaw, nakapag-bar ka na ba? Ano ang kwento mo? Comment down below.